Top eight Richest zodiac sign according to your natal chart o birth chart. Ang natal chart ay isa sa pinagbabatayan upang malaman ang kapalaran ng isang zodiac sign. Ang bidyong ito ay tatalakay sa twelve zodiac sign at ang nakatakdang kapalaran para sa kanila. Sa mga susunod na upload, tayo ay tatalakay na sa mga elemento na magpapalakas sa inyong zodiac sign. Mayroon tayong five elements at ito ay ating gagamitin upang mapalakas ang inyong zodiac at matupad ang nakatakdang kapalaran para sa inyo. Siguraduhin nyo nakasubscribe at nakalike kayo para sa susunod na upload ko, kayo ay manotify. Pisces. Ayon sa chart ng kapanganakan, maraming bilyonaryo kabilang sa sign na ito. Ang Pisces ay mabuting psychologist. May empatiya at alam kung paano umangkop sa mga pangyayari. Ang kanilang intuisyon ay nagpapahintulot sa kanila na maunahan ang mga oportunidad bago pa man ito makuha ng iba, na tumutulong sa kanila na magtagumpay. Ang Pisces ay handang kumita at gumamit ng malalaking daloy ng pananalapi. Ito ay pinakamahusay para sa kanila. Ang Pisces ay kabilang sa mga nakatakdang maging milyonaryo sa takdang panahon. Aries. Ang Aries ay ang sumunod na pinakamayamang astrological sign dahil sa kanilang napakalaking enerhiya at ambisyon. Sila ay mahusay na pinuno. Sila rin ay madalas na nag-iiwan ng kayamanan sa mga anak at apo. Scorpio and Libra. Ang mga Scorpio ay mahusay na analysis, may mataas na willpower at may matinding enerhiya sa krisis. Perpektong pinamamahalaan ang mga koponan. Alam kung paano impluwensyahan ang mga nasa paligid. Kabilang ito sa mga nakatakdang maging milyonaryo o maging mayaman sa hinaharap.
Libra. Ang Libra ay mahusay sa pakikipagtulungan sa ibang tao. Sila ay pinanganak na mga negosyador at mahusay magtrabaho. Matalinong pinoproseso at ginagawa ito sa kanilang pabor. Kabilang ito sa mga mayayamang zodiac sign sa hinaharap. Taurus and Virgo. Kabilang sila sa richest zodiac sign. Ang mga Virgo ay kilala sa kanilang likas na intelektual at down to earth, madiskarte sa buhay. Maingat silang nakatuon sa diskarte at pinagmamalaki ang kanilang mga pagsusumikap. Ang mga Taurus ay nasisiyahan sa pagiging matalino at ligtas na pananalapi. Capricorn. Ang mga taong pinanganak sa ilalim ng Capricorn zodiac ay karaniwang walang gulo sa pamumuhay. Gumagawa ng praktikal na pamamaraan ng mga desisyon para sa pamumuhunan at pagkuha ng ari-arian. Kabilang ito sa mga yayamang zodiac sign o richest zodiac sign sa hinaharap.
Leo. Ang Leo ay nasa ika-anim na pwesto. Sila ay kilala sa pagiging maparaan. Alam nila kung paano gumawa ng impresyon. Pinapahalagahan nila ang kanilang pera upang makamit ang pamumuhay na nais nila. Ang Leo ay isa sa mga zodiac sign na nakatakdang maging milyonaryo o magkaroon ng magandang kapalaran. Kabilang sa mga zodiac sign na magkakaroon ng magandang kapalaran o nakatakdang maging milyonaryo ay ang Cancer, Aquarius at Gemini. Ang Cancer ay tradisyonalista, napakaingat pagdating sa mga calculated risk. Madali nila itong napagtatagumpayan. Ang Gemini ay unpredictable, mayroong likas na kakayahan sa pamamahala sa pera. Alam ang tunay na paggastos ng pera. Ang mga Aquarian ay maparaan. Mahusay sila sa mga isyu ng pananalapi. Mayroon silang espesyal na kakayahan na solusyonan kapag nabigo ang iba.
Sagittarius. Ang Sagittarius ay kabilang sa richest zodiac sign. Ang kanyang napiling propesyon ay may potensyal para sa paglago at pag-unlad. Meron silang mahusay na tuntunin sa pananalapi at ito ang magiging dahilan ng iyong pagtatagumpay sa buhay. Ikaw ay nakatakdang maging milyonaryo sa takdang panahon.
Narito ang top eight richest zodiac sign ayon sa iyong natal chart. Ang natal chart ay isa sa pinagbabatayan ng magiging kapalaran ng bawat zodiac sa hinaharap. Ang pagyaman ay nakatakda sa bawat zodiac sign na nabanggit. Ang pag-alam sa mga swerteng panahon, ang pag-alam din sa mga kinakailangan mong pampaswerte ay malaking tulong upang ang iyong zodiac sign ay mapalakas, mapunan ang kakulangan at ma-activate ang lahat ng swerteng panahon. Ang swerte ay hindi darating kung hindi mo tatawagin. At ang pagkakaroon ng astrology reading ay makakatulong upang mapunan mo ang lahat ng swerteng panahon na darating sa buhay mo. Ang astrology reading horoscope ay malaking tulong upang ikaw ay magay. Ang channel na ito ay tatalakay sa mga kinakailangang gawin ng iyong zodiac sign upang makamit mo ang itinakdang magandang kapalaran. Iisa-isahin natin ang pag-a-upload ng mga video na mayroong impormasyon tungkol sa inyong zodiac sign upang makamit ninyo ang nakatakdang pagyaman para sa inyo. Tandaan lamang mabuti na ang swerte ng tao ay bumabase sa kanilang paniniwala, sa enerhiyang nasa paligid, at maging ang mga ginagawa o pag-uugali ng bawat isa.
Maraming maraming salamat sa panonood. Siguraduhin mong nakasubscribe, nakalike, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerteng kapalaran na itinakda sa kanila.